Suspendido pa rin ang pasok ng mga mag-aaral sa ilang lugar sa Luzon dahil sa epekto ng hanging habagat. Wala pong pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa mga lungsod ng Marikina, Las Piñas, San Juan, Malabon, Caloocan, Pasay, Taguig, Navotas at sa bayan ng Pateros. Habang suspendido naman ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa mga lungsod ng Maynila, Mandaluyong, Valenzuela, Parañaque at Muntinlupa. Maraming bayan naman sa lalawigan ng Pangasinan ang nagsuspinde ng kanilang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan, maliban sa mga bayan ng Aguilar, Asingan, Binmaley, Binalonan, na suspendido ang pasok mula preschool hanggang senior high school. Suspendido naman ang pasok sa lahat ng antas sa mga pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Bataan, Cavite at Rizal. Pati na rin sa ilang bayan sa Bulacan, maliban sa bayan ng Pandi, na suspendido ang kanilang face-to-face classes.
Wala rin pong face-to-face class sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa ilang bayan sa Pampanga. Ilan ring bayan sa lalawigan ng Tarlac ang nagdeklara rin ng suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Maliban po sa bayan ng Capas, sa suspendido ang pasok mula preschool hanggang senior high school. Wala ring klase sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa Santa Rosa sa Nueva Ecija, mga bayan ng Botolan, Candelaria, Iba, Iba at Palauig sa Zambales, mga bayan ng Balayan, Lian, Nasugbu at Calaca City sa Batangas at sa San Pedro City sa Laguna.